Trip one. Yun. Na-set na mga amigo yung trip one natin para malaman natin kung ilang kilometer yung tinakbo natin. So dito tayo mag-start sa pier ng Tubigon. Last go. Migo Dave. Ha? Let's go. At yun mga amigo, nakarating na kami ng Cebu. Yung mga amigo, mga kasama namin, pero ibang grupo to. Uh, mga kasabay namin papuntang Negros. Mga B M W. Grabe mga megs. Kalulupet. Oh! Oh, oh. Wow, sarap. Iba talaga pag Cebu eh. Ang lapad ng kalsada. O, mga amigo, apat na kami. Kasama namin si Nadia, si Adventure, yung partner niya. Tapos si Arabong Hilaw. Let's go. Cebu! Gusto ko sa huli ako eh, kasi nagvi-video ako eh. May silaw na. Yun, papasok na tayo ng T C H. Yung piso namin si Jency oh. Taga Cebu yan si Jency. Pasok na sa Bohol lang siya nagtatrabaho, tsaka yung partner niya. Yung partner niya hindi rin taga Bohol. Dito talaga kapag papasok ka ng T C H, uh, medyo traffic talaga mga amigo. Kahit nga linggo traffic eh. So ngayon mga amigo is uh, Huwebes, November twenty-eight. twenty-eight. Yun oh. Woohoo! Galing, magaling to si Jency ito mga gano'n eh. Magaling maglusot-lusot eh. Ay na rin sa mga long rides to. Kasi nag-endurance na sila eh. So tayo mga amigo no, ah, nakapag-endurance tayo dati sa Negros. Kaso yung ginamit natin ay yung ating Dwight na Honda P C X one sixty. Kaya ngayon ito yung uh, gagamitin na naman natin. Ngayon ay balik na naman tayo, pero gamit natin ngayon ay si Bloody, ang ating Yamaha R three na version two.
Before kami pumunta muna ng uh, Toledo, ay mag-breakfast muna kami. Woohoo! Banking! Oh, no, lumusot na sila. Woohoo! Woohoo! Ito mga Megs, pababa. Dito sa R S H. Ito, pababa to eh. Engine brake talaga dito eh. No? <laughs> Okay kayo, Choy! Actually mga amigo, no, naka-try na rin ako na sumali sa endurance dito sa Cebu. At yung gamit natin dati ay yung uh, Honda P C X one sixty. At that time yung daan namin dito sa T C H, gabi mga amigo eh. Kasi yung take off namin is alas dose ng gabi. So parang mini Abos Ironman siya mga amigo. Grabe yung fog ng mga amigo. Hindi nga lang ako nakabili ng ano, ng T C H na apparel dito. Medyo mahal eh. <laughs> Ganda oh. Swerte ng mga nakatira dito mga amigo. Hindi na kailangan mag-aircon eh. Lamig. For sure dami mga anak dito. <laughs> You know naman, it's cold in the morning. <laughs> Hi.
<laughs> Hindi ko nakita yun ah, muntik na. Buti na lang, hindi ako tumawid. Ah, ito na naman. Ito, buti rin to kasi mabasa-basa. Nakaraan talaga mga amigo nung rides kami dito kasama yung R three Cebu. Alikabok talaga mga mix. Ah. Okay ka ba, Chay? Mabanggaan ko siguro ni, ano, ni Sir yung Mio. Dito sa pinakadulo ng Tusage, medyo hindi na masyadong traffic dito. Wala na masyadong sasakyan. Doon lang talaga mismo malapit sa city mga amigo. Dito, ang dami ng mga restaurant eh. Mga coffee shop, mga mix, dami. Woohoo! Ito rin ang Tusage, no? Pero siyempre, mayaman pa rin ako. <laughs> Lawak! Woohoo! Oh, madulas yan. Ah! Woohoo! Ah, grabe. Grabe ang kurbada to ah.
Ah, ah, sarap. Yung mga amigo, dun sa taas oh. Grabing fog, lakas. Kasi alas siyete pa lang mga amigo. Ito mga amigo, yung sikat dito sa Cebu. Yung Oscar Road. Kasi daming nasisimplang. Oscar! Oscar! Ano mo Oscar? Grabing fog. Sarap. What an experience of this. <laughs> Grabe. Na-enjoy ko talaga yung T C S ngayon. Ah, may aso. Nagpapalamig sa gilid. Grabe, nahihina ako. Oh. Oh, ang dami mga amigo. Oh. Mga taga Bohol to lahat mga amigo. Nakasabay namin. Oh. So, grab namin. Katapos na namin ng mag, uh, breakfast. Dito sa, yun, dito. Sikat na dito sa Cebu eh. Yung uh, Baluarte ni Alfredo pala. Yeah. Grab.